Nagpaalala si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adiong sa mga kandidato sa eleksyon na maging mas sensitibo sa kani-kanyang binibitawang salita sa kampanya na hindi makasisira o manghahamak ng sinuman. Reaksyon nito ni Adiong matapos ang sunod-sunod na paglabas ng show cause order ng Commission on Elections laban sa ilang local election candidates na nagpahayag ng di magagandang salita at biro sa panahon ng campaign period. Sa pulong balitaan, sinabi ni Adiong na nakakasama ng loob na makarinig ng ganoong klaseng pananalita sa entablado. Suportado rin nito ang ginagawang pagdidisiplina ng COMELEC sa mga kandidato at ang pag-adopt ng Anti-Discrimination and Fair Campaign Resolution.
As candidates, no, as public officials, we should maintain uh, national yung discourse sa public spaces na hindi tayo makakasakit sa grupo ng tao. If we, posit, ano naman eh, allowed naman under the Electoral Om- Election Omnibus Code yung sinasabi nilang negative campaigning. This has been explained by Chairman George Garcia, by COMELEC. But if we want to attack a certain candidate or a certain adversary in a political position, we should not use something that would with that would touch the sensitivity of a certain group of people. So dapat nga tayo, we always have to maintain decency in public discourse, especially if we're elected and if you're especially if we're seeking a political position. Kasi ehemplo nga tayo eh, we're supposed to be the role models in our community.
Umaasa ang kongresista na hindi hahaba ang listahan ng mga kandidato na masisita ng poll body bagamat bahagi ito ng pagbibigay ng due process. Pagkakataon kasi ito para maipaliwanag ng mga kandidato ang kanilang panig. Iginiit pa ni Adiong na kailangang tiyakin ng mga politiko ang malusog at produktibong talumpati sa pangangampanya.
Uh, meron namang mekanismo naman ngayon ng COMELEC, uh, ang commission, to um, cite that specific example as a ground for disqualification. I believe the reason for show for the show cause order is for the candidates to also explain their, their side, uh, whether or not COMELEC has to proceed with filing a disqualification, because the COMELEC as a regulatory commission can do in motu proprio those kind of penalties uh, para po maiwasan yung ganitong klaseng uh, campaign. Karapatan din po ng ating mga electorate that before they proceed to the precincts to cast their votes and exercise their right to suffrage, they will also be equipped with a well-informed decision.
Bukas naman si Adiong na amyendahan ng Omnibus Election Code dahil kailangang maprotektahan ang right to suffrage ng mga Pilipino at laban sa mga pahayag na hindi nakakatulong sa paglago ng mga komunidad. Mababatid na kabilang sa mga pinatawan ng show cause order ang congressional candidate mula sa Pasig City na si Attorney Christian Sia, Misamis Oriental Governor Peter Unabia, Congressman Roel Gonzaga at Nueva Ecija Gubernatorial Candidate Virgilio Bote. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.